Hi at welcome muli dito sa ating channel. Eto na mga tol, One Punch Man Chapter 194. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Bale sa last chapter, nakita na naman nga natin ang napakatinding utak ng pinakamalakas na kalbo. Merong dalawang grupo ang magkalaban sa loob ng 800 years. Ang isa nga pinoprotektahan ang seal ng Cruel Dragon, habang ang isa naman gustong kolektahin ang mga seal para mabuhay ang dragon. Naisip ni Saitama na mas okay daw na buhayin ang dragon at patayin ito kesa dumating nga yung oras na marirevive nga muli ito. Kaya tumulong nga siya sa ninja at talagang nirevive nga nila ang Cruel Dragon, at sa isang suntok talagang pinatay nga ito ng pinakamalakas na kalbo. Matapos yun umuwi na nga si Saitama at naglaro na nga lang silang dalawa ni King. Dumating naman si Flashy Flash at nagpapatulong nga itong hanapin si Manako, at sinabi niya nga rin na gusto niya nga raw maging disciple si Saitama. Pero sinarado nga lang ni Saitama ang pinto at mula sa labas naglaban nga si Flashy Flash at si Genos. At dahil doon napilitan na nga si Saitama na harapin at kausapin na itong si Flashy Flash. At sa huli talagang niyaya na nga ng laban ni Flashy Flash ang pinakamalakas na kalbo at ipaparamdam niya nga raw na talagang wala pang experience yang si Saitama. So ayan na nga ang mga nangyari sa last chapter at dito na mag-uumpisa ang chapter 194 ng One Punch Man. So nagsimula nga ang chapter sa tulog na si Ruber at bumalik na nga siya dito sa kulungan niya sa Hero Association apartment. Sinabi nga dyan ni Butterfly na parang hindi raw masyado kumakain ngayon yang si Ruber, kaya napapaisip nga siya kung may sakit ba ito. Sabi naman ni Chain and Toad talagang napakalinis at kumikintab pa raw ang balahibo ni Ruber. At nagsalita naman si Black S at sinabing yun nga raw ay dahil sa lagi nga raw yang lumalabas at kumukuha nga raw ng pagkain kung saan. At alam nga nating lahat na galing nga sa Blizzard Group yang si Ruber. At dito pinapakita nga si Fubuki kung saan talagang biglang-bigla nga siya dyan. Ginawan nga rin nila ng bahay dyan yang si Ruber pero nakawala na nga ito sa kadena niya. So parang nakikain lang pala etong si Ruber sa Blizzard Group at babalik din pala siya kay Saitama. Balik nga rito kung saan nakita naman ang dalawang A-class hero sa taas na ang kumakausap naman daw kay Saitama ang A-class hero na si Flashy Flash. At nasabi nga nila dyan na mukhang talagang delikado nga raw ang lalaking yan gaya ng sabi ni Forte. At kasunod nga niyan cut na nga rito sa training room. Sinabi nga dyan ni Flash sa pinakamalakas na kalbo na kung tatama nga raw ito ng kahit isa panalo na nga raw ito. 30 minutes nga lang daw yung time limit at pag natalo nga raw yang si Saitama magiging estudyante nga raw niya ito at kailangan nga raw nitong sundin lahat ng ipag-uutos niya. Sagot naman ni Saitama pag nanalo nga raw siya ayaw niya na nga raw marinig ang patungkol sa sinasabi ni Flashy na disciple. Sumang-ayon nga dyan yang si Flashy Flash at magsimula na nga raw sila. Pero kakasalita pa nga lang dyan ni Flashy Flash talagang nasa harapan niya na nga ang pinakamalakas na kalbo. Umiwas nga siya ng napakabilis dyan at muntik na nga siyang masampal ni Saitama. Naisip ni Flashy Flash na muntik na nga raw yon. Nakalimutan niya na nga raw dahil sa parang hindi nag-e-exist ang personality ng lalaking yan.
Pero talagang nabasa nga raw nito ang ginawa niyang Flash Slash. Ang tinutukoy nga dyan ni Flashy Flash eh yung ginawa ni Saitama nung time na nagka-encounter nga sila sa Monster Association Arc. At totoo man daw o hindi, eh si Saitama nga raw yung sinasabing talagang nakatalo kay Garo. Mula nga dyan eh sumugod na si Flashy Flash at naisip niyang kailangan niya nang gamitin ang full power niya simula pa lamang. Gumamit nga agad siya dyan ng Dragon Thrust Kick pero sumuntok nga dyan niyang si Saitama. Sabay gamit naman ni Flashy Flash ng spinning top slide para ilaga nito. Sinundan niya ito ng Falling Moon Palm. Nasalag nga ito ni Saitama. Sabay atake muli ng Misty Mantle ni Flashy Flash. Nagpaulan pa siya ng Falling Leaves Barrage. At dito eh sunod-sunod na combination technique nga ang ginamit ni Flashy Flash. Windblade Kick, Blue Tempest Fist at Flowing Shadow Feet. Sabay itinodo na nga rito ni Flashy, ginamit niya na ang kanyang ultimate technique na Flash Fist. Pero kasunod nga niya na ayan na nga. Sinabayan nga ito ng napakatinding death punch ni Saitama. Nakita dyan ni Flashy Flash ang kamatayan at talagang inch na lamang at tatama na nga ito sa mukha niya. Pero bigla na nga lang tinawag dyan ni Genos si Saitama. Subalit talagang similar nga ito sa nangyari kay Genos nung naglaban nga sila ni Saitama sa Season 1. At buti na nga lang at tumitigil si Saitama pag ginagawa niya ang napakatinding suntok na ito. So dito eh talagang napatingin nga ang pinakamalakas na kalbo at nagtanong kay Genos kung ano ba raw yon. At makikita nga natin dyan ang tindi ng impact at hangin mula sa napakatinding suntok na binitawan ng pinakamalakas na kalbo. At sabi nga rito ni Genos, eh sorry raw kung naabala niya ang training session ni Saitama kasama ang bago nitong applicant. Pero nagkaroon nga raw ng monster alarm. At mula nga dyan eh ipinakita nga itong si Flashy at talagang nanlumo nga siya. Imposible nga raw yun dahil sa hindi man lang daw siya nagkaroon ng oras para gamitin yung forbidden technique niya. Obviously yun na nga ang pinakamalakas at pinakamabilis na atakeng gagawin ni Flashy Flash. Pero talagang mauuna pa nga rin tumama yung binitawang suntok ng pinakamalakas na kalbo. So dito eh palabas na nga ang tatlo at nagpanggap na nga lang dyan yung si Flashy Flash. Hindi nga raw nakatama sa kanya si Saitama at ipopostpone niya na raw muna yung laban nila. Sabi naman ni Genos, eh ano ba raw ang pinagsasabi niyang si Flashy dahil sa talagang pinagpapawisan nga raw ito. Sabi naman ni Saitama, eh i-guide nga raw ni Genos kung saan sila papunta dahil sa baka mawala lang daw sila pag sumama sila dyan kay Flashy Flash. At kasunod eh dito na nga sa ECT. Lumalaban nga sa monster ang tatlong A-Class Hero, ang rank 29 na si Peach Terry, ang rank 57 na si Bone, at ang rank 33 na si Heavy Kong. Sabi nga rito ng monster, eh gusto niya nga raw durugin yung nagsabi sa kanya ng retired dati. Talagang nagbigay nga raw sa kanila ng lakas yon. At dito eh ipinakilala na nga ang tatlong monster at sila nga ay internet surfer. At ang disaster level nga nila ay demon. Matindi nga raw ang naging pambubuli sa kanila kaya talagang naging monster sila at talagang gusto na nga raw nilang mabulok ang sangkatauhan. At sabi nga dyan ng mga A-Class Hero, eh talagang mukhang hindi nga raw nila kakayanin ng mga monster na yan. Pero may bigla ngang dumating dyan at sinabi ni Heavy Kong na umalis nga raw ito.
At isang sipa nga lang dito ng monster ang tatlong A-class hero. Sabay tanong nga nila dyan sa dumating kung ano ba ang tinitingin-tingin nito. At siguro raw iniisip nitong hindi siya aatakihin. At ipaparamdam nga raw nila na yung kawalan ng pag-asa hindi lang nila problema. At mula nga dyan pinakita na ang dumating pa lang ito walang iba kundi si Sonic. Wala nga raw siyang pakialam sa mga monster na yan at hinihintay niya nga lang daw magpakita ang isang hero. Wag na nga lang daw siyang pansinin at magwala nga raw ang mga ito kung gusto nila. Sabi naman ng mga monster mukhang gusto nga raw nitong kunan sila ng video at i-upload ito sa internet at pagtatawanan sila. Nakakainis nga raw ang signal nito kaya talagang papatayin nga raw nila yung si Sonic. At mula nga dyan biglang dumating na nga rito si Saitama, si Genos at si Flash mula sa likod. Sabi ng mga monster mukhang yan ang araw ang hinihintay niya at hindi nga raw importante kung gaano karaming hero ang dumating dahil sa talagang hindi nga raw sila natatakot. Sabi naman dito ni Genos mukhang meron daw sibilyan na hindi nakatakas. Pero mukhang nakilala na nga agad ni Saitama na yan nga walang iba kundi si Sonic. Inalis na nga rito ni Sonic ang hood niya. Sabay sabing hindi nga raw siya makapaniwala na talagang nagpunta yang si Saitama. Kaya talagang mas magiging maganda nga raw ang susunod nilang magiging laban. Pero mula nga dyan talagang nabigla nga siya nang makita niya si Flashy Flash. Biglang-bigla nga rin si Flashy at talagang magkakilala nga silang dalawa. Bali may history nga ang dalawang ito dahil sa pareho nga silang ninja. Hindi na natin i-spoil pa mula sa webcomic at aabangan na nga lang natin ang manga. Dito talagang galit at madilim na nga ang aura ni Sonic at tinanong niya nga si Saitama kung bakit ba raw nito kasama ang lalaking yan. Sabi naman dyan ni Saitama yun nga rin daw yung gusto niyang malaman. Tinanong naman ni Genos kung kilala ba ang ninja na yan ni Flashy Flash dahil sa nakatingin nga raw ito sa kanya. Sabi naman ni Flashy Flash wag na nga raw nilang pansinin at siya na nga raw ang bahala sa mga monster. Sabi naman ni Genos wag nga raw basta na lamang silang utusan ni Flashy Flash. At sabi naman dito ni Sonic tumabi na nga raw sila at mukhang talagang umiiwas nga raw yang si Saitama na makipag one on one sa kanya. At dyan talagang nainis na naman yang si Saitama dahil sa nakaharap na naman ng makulit na si Sonic. Inis na nga rin dito ang mga monster at sinabing sila nga raw tatlo disaster level demon. Pero bigla nga rin dumating ang dalawa pang ninja na si Galewind at si Hellfire. At sinabi nga ng dalawa kay Sonic na bibigyan nga raw nila ito ng tsansa na tumulong para i-execute yang si Flashy Flash. Nasabi naman dito ni Sonic na buhay pa pala daw ang dalawa. Naalala naman ni Flashy Flash na hinati niya nga ang dalawang ninjang yan sa Monster Association Arc. Kaya napatanong nga siya dyan kung Planarian monster ba ang dalawa. Tumawa nga lang si Hellfire at sinabing kung Planarian sila dadami nga sila. Sabi naman dito ni Sonic bakit niya nga raw tutulungan ang dalawang ninjang yan? Yun nga raw monster cell na ibinigay ng mga ito sa kanya bulok na. At dahil doon talagang sumakit nga raw ng matindi ang tiyan niya at hindi niya mapapatawad ang dalawang yan. Nabigla naman ang dalawang ninja dahil sa fresh nga raw yon. Subali alam na nga natin na kaya nga sumakit ang tiyan ni Sonic dahil sa niluto niya nga yung monster cell. At yun nga ang dahilan kung bakit hindi gumana ito at sumakit nga lang yung tiyan niya.
Naghanda na nga rito si Helper at sinabing maghintay nga raw yang si Sonic hanggang sa mapatay nila si Flashy. Talagang mas nag-training nga raw sila ng matindi at di nagaya nung nakaraan. Lagi nga raw magkasama sa village yang si Sonic at si Flashy Flash dati at ipapaalala nga raw nila nung mga estudyante pa lamang ang mga ito. At mula nga dyan naisip ni Flashy Flash ang mga nangyari sa kanila nung bata pa sila sa village. Magkasama nga silang dalawa ni Sonic at nahuli nga silang tumakas na naman sa training at nagpunta pa dyan sa restricted area. At habang hinuhuli nga ang dalawa naalala ni Flashy Flash na meron nga siyang nakitang black cube sa loob ng restricted area. Balik sa present kung saan talagang nabigla nga yang si Flashy at sinabi niyang nakalimutan niya na ang patungkol sa village. Sabay nag-utos na nga siya dyan kay Saitama na parang master na siya nito. At sumugod na nga dyan ang mga monster at talagang napakabilis ngang gumalaw ni Genos at ni Flashy Flash. Wasak agad dyan ang tatlong monster habang sumugod nga si Flashy Flash sa dalawang ninja. At ginamit naman dito ni Genos ang incinerate para tuluyang tapusin ang mga monster. Habang si Flashy Flash naman talagang hindi pa tapos at inislash niya nga ang dalawang ninja. Nahati na naman nga sa gitna ang dalawa pero nakagamit pala sila ng wood technique at nakatakas nga kay Flashy Flash. At dito naman hindi na nga naipakita pero talagang bakat nga dyan ang katawan ni Sonic sa kalye dahil sa ginawa sa kanya ng pinakamalakas na kalbo. Sabi rito ni Flashy siguro ay may connection nga raw si Saitama kay Sonic dahil siya nga raw ang inatake nito. Sabi naman dyan ni Saitama nakaharap niya na nga raw ang lalaking yon 3 to 4 times na. Sabi naman dyan ni Genos ang alam niya nga raw mga 6 na beses na. Pero mula naman sa ilalim ng lupa naisip ni Sonic na pang 14 pagkatalo niya ng araw ito. Sabi naman dito ni Saitama hahanapin niya ng araw si Manako at bumalik nga raw muna yang si Flashy Flash. Pero parang ayaw nga ng ninja kaya sinabi nga dyan ni Saitama na bigyan nga raw muna siya ng break sa mga sinasabi sa kanyang disciple at tribal dahil sa talagang ayaw niya nga raw magturo at matuto ng kahit na ano. Diyan nga talagang parang napaisip ang tatlo dahil sa parang nawawalan nga raw ng confidence yang si Saitama. At sabi nga dyan ni Genos okay nga lang daw yun dahil sa natututo nga raw siya kada segundo. Sabi naman ni Flashy Flash talagang malaki nga raw ang potensyal niyang si Saitama kaya magkaroon nga raw ito ng kumpiyansa. At sabi naman ni Sonic talagang natutuwa nga raw siya sa response ni Saitama pag inatake siya nito. At mula nga dyan umalis na nga ang tatlo at talagang binigyan na nga nila ng break yang si Saitama. Inis na inis nga si Saitama dahil sa talagang hindi nga raw naiintindihan ng tatlo yung mga sinasabi niya. At nagchat na nga lang siya dyan kay King na maglaro na nga lang daw sila. At habang naglalaro nga ang dalawa dito pinakita ni Saitama ang picture ni Manako at hinahanap niya nga raw ang monster na yan. At sabi nga dyan ni King mukhang nakita niya nga raw yan. At totoo nga yun dahil sa talagang nakita niya nga si Manako sa mga nakaraang chapter. So dito dinala nga ni King si Saitama kung saan niya nakita si Manako. Naglagay nga sila dyan ng pagkain na may taklob at nilagyan nila ng tali para mahuli si Manako. At mga ilang saglit nga lang talagang nagpakita nga ang monster at kinain niya ang pagkain. At dahil nga dyan talagang nahuli na nga siya ni Saitama.
So dito isinama nga nila si Manako sa bahay, pinakain at tinawag na nga rin nila si Flashy Flash. Sabi nga dyan ni Flashy Flash kay Manako, pagtapos na nga raw itong kumain, ibunyag na nga raw lahat ng nalalaman niya patungkol sa God. Nanlumo na nga lang ang monster sa mga tanong ni Flashy at humingi na nga lang muli siya ng pagkain. At sabi nga dyan ni Flashy Flash, mukhang wala nga raw talagang alam ang monster na yan. Kasunod pinakitang sumakay nga sila ng elevator para puntahan si Sich para sabihin na gusto nga nilang makausap ng direkta si Blast. Pero parang mahirap nga raw makausap ang taong bigla na lamang nawawala patungo sa ibang dimensyon. Pero pagdating nga rito talagang nabigla nga sila dahil sa nandyan nga si Blast at ipinakausap nga ito ni Sich sa kanila. Subali ayun, talagang hindi nga inaasahan na bigla na lamang magpapakita si Blast sa ganitong pagkakataon. Kung maaalala natin dati sinabi na na talagang sa God level threat lamang magpapakita itong si Blast. At literal na nung nagpakita nga ang God saka lamang umaksyon itong si Blast. Talagang marami nga silang malalaman patungkol sa God dito kay Blast dahil sa talagang direkta nga itong kinakalaban ni Blast sa loob ng 20 years. Siguradong may involve nga itong si Blast pagdating sa Ninja Village arc dahil sa yung ipinakita ng partner niya dati maaaring yun nga ang leader ng Ninja Village. At bukod nga dun kinokolekta nga ni Blast ang mga Black Cube. At nakita nga natin sa flashback kanina ni Flashy Flash na merong Black Cube sa Ninja Village. So talagang kaabang-abang nga ang mga susunod na pangyayari. Kaya ayun, kung nagustuhan mo ang video ito, wag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Baga!